Guys, ang gaganda ng sasakyan, guys, oh. Orange.
Mr. Omar.
Master Key car. Green. Green. Yan. Dito kami, guys, ano. Master Key. Ayan. May kinuha kami sa ano. Utusan kami ni sir na kumuha sa, yan, oh, Master Key Rent a Car. Yan, sasakyan namin, GMC. GMC. Yan. Yan. Ganda ng mga sasakyan, guys. Ayan, oh, kulay green. Ayan, ang ganda. Tapos yung isa, yung may pagka-red. Orange. Yung isa parang, ano, red. Yung isa red. Yan. Highway. Master Key Rent a Car. Baka mabibili yung amo ko naman sasakyan, ah. Ba't pinapunta niya kami dito? <laughs> Ay, ambot. Yan, pwede. Hindi yan pwede.
Hindi yan pwede, bawal. Bawal. Rolls Royce, guys.
Tapos dito pa.
Rolls Royce. Yan, Ferrari. Guys, Ferrari. Ito, Ferrari. <laughs> Ferrari. Yan, oh. Ayan.
Ito, McLaren.
Ha?
McLaren.
McLaren. Ano yung isa?
McLaren.
Grabe, ang ganda, oh. <laughs> Bibili kami ng sasakyan, guys. Master K, bibili kami ng sasakyan. <laughs> Eh, oh my God. Yan, gaganda, oh. Rolls Royce, ang ganda, oh. Rolls Royce, guys, ang ganda, oh. Rolls Royce, Rolls Royce, ang ganda. Ang cute. Guys, ang ganda, oh.
I will wait for that.
You need photo? You need ID.
Yeah.
عمار, tell me ID. جبتها جبتها.
Okay, I call it.
Kailangan ng ID, ninong ni sir?
عمار هذا صور الهوية.
I need the Hello. I need the police ID power. Yeah. I give already to are you okay? Okay, I will. No, I think
Yan na po, tapos na po kami pumunta ng K-Master Car, Rent a Car. Tapos na po kami. Pauwi na po kami ngayon sa bahay. Ang ganda, nagaganda po ng mga sasakyan.
Ano na nila yan ah? Yung kung nila yan iya.
Sila na yan, yeah.
Pag kinausap yan sila ni sir, gagalitan pa yan sila.
Yun ang una, yung unaware. Eh, sila dapat mag-ano doon, magdala ng mga papilis. Hindi pa sanay ang mata ko sa may salamin. Masasanay ito.
Sasakit pa yan ang ulo mo. Sige. Mag-ano kayong dalawa dyan. Traffic guys, traffic.
I-registered nila yun sa kay sir. Hindi ka na nagana?
Nag-ano pa ako?
Pauwi na tayo, guys. Pauwi na, natapos na rin.
McLaren, dalawa na yung maliit. Ferrari, McLaren.
Ha?
Yung dalawa kanina, McLaren. Yung maliit.
Ganda, no?
Hmm.
Ang cute. Ang ganda ng ano.
Mga sports car yun.
McLarens.
McLaren.
Rolls Royce na, milyon. <laughs> Ay.
Anuhin mo si sir. Pakita mo sa kanya yung Rolls Royce. Akala ko sir ito yung bilhin mo doon eh. <laughs> Narinig ko yung kinukuha yung Mercedes.
Kung mag-ano siya, kung binili siya ng sasakyan na ano, dapat yung malaki na kasi hindi kasya na mag...
Baka yung Mercedes na ano, yung malaki. Yung parang van.
Meron ba?
Baka yun. Ewan ko kung anong Mercedes yun. Basta Mercedes. Kasi mayroon yung Mercedes na van. Yung mga kulay. Kulay itim, kulay puti.
Bihira lang yung may ano, ganun, McLarens. Mayayaman na yung gumagamit nun. Mga binata, yung mga kwan.
Ay, bilis lang ng sasakyan. Dagdag linis. <laughs> Yan, mga bahay dito guys.
Yan, nakita mo, umaangat yung ano niya,
Ganyan. Ang alin?
yung sa likod.
Bakit?
Kamera yun nandun eh.
Kami lang?
May kamera. Yan yung may ano na logo ng Mercedes. Yung bilog.
Mercedes ba yan?
Oo, umaangat yan. Umaangat yan ng ano nun. Ang likod.
Ginabi na kami guys, ginabi na. Bye-bye na bye-bye.